Nagdidilig ng halaman. Good morning, good morning. Ayan. Kita po ba? Ayan. Tumutubo na yung tinanim namin. Tinanim ko. Pag may tinanim, may aanihin. Alright. Nagdidilig po ako ngayon ng aking mga gulay. <clears throat> Ayan. Unti-unti lang muna. Alright. Ayun po. Madami-dami din ng saklang yung tinanim kong ampalaya at sitaw. Ayun, tubo-tubo na po. Ito po. Ayan po. Ayan. At saka ito. Ayan. Ayan po. Alright. Habang wala pong pasok, tanim-tanim lang para may aanihin. Hindi na bibili ng ulam. Alright. Ayan po, tapos na magdilig, titi. Ayan na yung mga lumilitaw na yung mga buto. Ayan. Ayan, nabubuhay na yung tinanim ko. Ayan po. Ayan, taas. Mataas na. Ayan. Alright. Ayan pa po. Ayan pa po, may papaya. May gabi.
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen.
Ito po,
Taking over life, it hits the spot.
Wala na ang hanap
Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find.
Ayun, mga gabi po. Shout out po sa inyong lahat.